Hello everyone! Welcome to my vlog. Welcome po PRETZIE T V. Welcome sa aking YouTube channel, PRETZIE T V. Andito po ako ngayon ulit sa aking tindahan. Please subscribe po sa aking YouTube channel. Ayun, ipapakita ko lang po sa inyo ang aking maliit na negosyo.
Pabili po. Check.
Ano po yun?
Check.
Joke. Ayun kay Kuya. Ayun. Ah, dito po yan sa tabing karsada. Ayun po ang ating negosyo. Dito po tayo, malapit lang po along the highway. Ayun po. Ayun, malapit din po tayo sa hardware. Malapit din po tayo sa bakery. Ah, sa unahan po yan ay talipapa. Kaya, welcome po kayo sa aking, ano, i-, i-ano ko lang po kayo sa aking negosyo, maliit na negosyo. Ito po ang ating tindahan. Ayan, may mga customer pa po, kaya mamaya na po tayo pumasok dahil may bumili pong customer. Ayan, ito po ay, sa unahan po nito ay talipapa na po dyan. Talipapa. O, marami silang customer dyan. Ang ano naman nila dyan, bakery. Kaya maraming customer ang bakery. Kaya, ayan. Kaya, ayun. Marami pong tao ngayon kasi hapon na po. Tuloy po natin ang ating vlog. Ayan. Pasok po tayo. Ito po ang ating paninda dahil Christmas na po. Ayan, mayroon po tayong panindang ganito. Ayan, may unan din po tayo. May mga garland din po tayo, Christmas garland. At saka mayroon din po tayong, ayan, mayroon din po tayong ganito. Ayan, mayroon na po Christmas na Christmas din po talaga tayo. Mayroon din po tayong mga alkansya. Yan po yung mga alkansya natin. Ayan po. Ayan, dito po tayo may mga alkansya po. Ganito po yung settings niya. Ayan, mayroon din po tayong dustpan. Mayroon din po tayong mga basahan, bilog. Ayan. Ayan, pasok po tayo. At saka ito po, mayroon din po tayong laruan. Marami po tayong hanger. Ayan, may mga tabo po tayo. Ayan, hanger. So, mayroon din po tayong mga, ito po ang ating paninda. Dito po yan sa labas. Ayun, mayroon din po tayong pandikit. Ayan, sticky mouse work. Saka mayroon din po tayong mga, yan, yan, ito po, mayroon din po tayo. Ayan, dito pa po lang yan sa labas. Kaya, samahan niyo po akong pumasok sa loob. Ayan, samahan niyo po akong pumasok sa loob ng ating tindahan. Ayan. Papasok po tayo.
Ayan po ang aking anak na si Kevin. Ayan. Hi, nak. Ayan. Yan po, uh, yan po yung ating counter. Mayroon lang po tayong dinagdag. Mayroon po tayong nilagyan na mga sinabit na mga paninda. Dito po yung counter natin. Ayan. Tapos, ikot po tayo dito sa kabila. Uh, mayroon din po tayong mga pagkain ng pusa, pagkain ng aso. Tapos, mayroon din po tayong mga panglinis ng pinggan. Ayan. Tapos, mayroon din po tayong mga pangtali ng aso. Ayun. Kaya, sa mga gustong bumili, bili na po kayo. Ayan. At mayroon din po tayong mga Christmas light. Hindi po tayo na ano, Christmas light. Ayan. Ingat po sa pagsaksak. Ayan, mayroon din po tayong Christmas light. Mm-mm. Ayan, pasok po tayo sa ating sa ating maliit na negosyo. Ito po ang ating negosyo. Ito po ang ating mga paninda. Ayan, ito po yung ating paninda. Ayan, mayroon po tayong mga, uh, mayroon din po tayong mga baso. Mayroon din po tayong mga,
Yung ilong iting maliit, yung nilalagay sa ano, yung candlelight, meron kayo no?
ano po, wala po. Ayan. Mayroon din po tayong mga Tupperware, Pitzel po. Mayroon din po tayo mga baunan. Ito po. Mga mug. Ayan, mayroon din po tayo. Ayan, mayroon din po tayong mga baso. Ganito po yung baso natin. Mayroon po tayong wine glass. Ayan. Mayroon din po tayong basong ganito. Ayan po, ang ating baso. At saka, mayroon din po tayong mga tongs. Ayan, mayroon din po tayong tongs. May po, ito po, mayroon din po tayo. Ayan. Mayroon din po tayo. Mayroon din po tayong tadtaran. Ayan. Mayroon din po tayo. Kaya, marami po tayong pagpilian. Mayroon din po tayong kaldero. Ayan. Mayroon din po tayong kalderin, kaldero. Opo. Ay, sampu na lang. Sampu. Quinse. Kunin niyo po, ma'am. Sampu na lang. Sa inyo lang. Ayan, mayroon. Mayroon din po tayong kalderin. Mayroon din po tayong mga ganito. Ayan po. Ayan. Ayan, meron ang ganda po nito, guys. Ayan, mayroon po tayong mayroon din po tayong ganito. Mm, ganyan. Happy face. Baliktad. Happy face. Ayan. Mayroon po tayong kaldero.
Mayroon po tayong mga ganito, ganyan. Ayan. At mayroon din po tayong salamin. Hindi po naayos lang. Ito, mayroon din po tayong salamin. Ayan. Ito, maganda din po to. Ayan. Pwede siyang paglutuan. Maliit lang siya. Ayan, pwede siyang paglutuan. Maganda din po yan. Ayan. Embudo. Ganun po. Ah, dito naman po, malapit. Ito po yung sa hardware. Mayroon din po tayong mini hardware. Ayan. Mini, mayroon din po tayo mga tulad nito. Vulcaseal. Tapos ito naman ay Elastosil. Mayroon din po tayong ganito. Yan. Mayroon din po tayong extension wire. Yan. Mayroon din po tayo, mayroon din po tayong ganito. Saka, ganyan. Mayroon din po tayo. At mayroon din po tayong ganito. Hmm. Tapos, mayroon din po tayo. Yan. Mayroon na agad-agad ng ano. Ayan. Ah, ayan po. Um, mayroon din po tayong pizza. Mayroon po tayong pizza. Ayan, mga pangregalo. Mayroon din po tayo. Ayan. Ah, mayroon din po tayong school supply. Mayroon din po tayong mga school supply. Ayun, mayroon din po tayong mga ganito. Ayan, mayroon din po tayo. Mayroon din po tayong mga linoleum. Ayan, mga school supply. Meron din po tayong mga notebook pang college. So, yan, meron din po tayong twenty-four, twenty-four window card. Yan, meron din po tayong ganyan. Yan. Sa storybook. Meron din tayong mga resibo. Yan, tapos E, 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 crayon, tube of crayon. Meron po tayong oil pastel. Tapos din, booklet. Yung biodata. Meron din po tayo. Saka meron din po tayong sharpener, pencil. Yan. Tapos ito naman po ay sa wallpaper. Meron din po tayong mga medyas. Mga, kaya meron din po tayong mga ano po dito, paper bag, mga D V D. Yan, meron din po tayo. Kaya, ayan po, meron din po tayong mga picture. Meron po tayo sa taas. Ayan. Meron po tayo. At saka meron din po tayong mga pangkulay sa buhok. Ayan, pangkulay. Ito naman po ay bleaching. Ayan, meron po tayo. Meron din po tayong lotion. Yan. Kaya, Yan po ang ating mga paninda. Yan po ang ating mga paninda. Kaya, sana nagustuhan niyo po ang aking video. Uh, don't forget to subscribe po. Please subscribe po sa aking YouTube channel, PRETZIE T V. Palihog na lang po og subscribe, like, and share. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat. God bless everyone. Bye-bye. Ah, ayan po. Uh, mayroon din po tayong pixel. Mayroon po tayong pixel. Yan, mga panregalo. Mayroon din po tayo. Ayan. Ah, mayroon din po tayong school supply. Mayroon din po tayong mga school supply. Ayan, mayroon din po tayong mga ganito. Ayan, mayroon din po tayo. Mayroon din po tayong mga linoleum. Yan, mga school supply. Mayroon din po tayong mga notebook pang college. Oh. Yan, mayroon din po tayong window, window card, window card. Yan, mayroon din po tayong ganyan. Yan. Saka storybook. Ah, mayroon din po tayong mga resibo. Yan, tapos clay, modeling clay, crayon, jumbo crayon. Meron din po tayong oil pastel. Ayan. Yan, tapos to, spelling booklet. Yan, biodata. Yan po, mayroon din po tayo. At saka mayroon din po tayo mga sharpener, pencil. Yan. Tapos ito naman po ay sa wallpaper. Yan, mayroon din po tayong mga medyas. Ito yung mga ano natin. Kaya mayroon din po tayo mga ano po dito, paper bag sa mga birthday, wedding. Yan, mayroon din po tayo. Kaya ayan po, mayroon din po tayo mga pitchel. Nandito po yan sa taas. Yan. Meron din po tayo. At saka meron din po tayo mga pangkulay sa buhok. Yan, pangkulay. Ito naman po ay bleaching. Yan, meron po tayo. Meron din po tayong lotion. Yan. Kaya, yun po ang ating mga paninda. Yan po ang ating mga paninda. Kaya, sana nagustuhan niyo po ang aking video. Uh, don't forget to subscribe po. Please subscribe po sa aking YouTube channel, PRETZIE T V. Palihog na lang po og subscribe, like, and share. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat. God bless everyone. Bye-bye.